Ikaw? Karang-karang. <laughs> ang ganahan ka? Mm. Tinood? Hunto ni? Dais. Ano sa ang sama ng dais ki? Sabi saya. Ganahan ko yung nani. Ganahan ano mm -hmm. na? ka yung nana. Ang sagay pa nga pagkaon? Tangkong, kangkong. Tangkong? Kangkong, deyo. Tangkong. Bisaya wala, tangkong, dagido. Tagarugo, kangkong ka na. karang kurung jadi chapstick stick pak ang karang kurung liba lami lagi hello thanks god kayak gana aja sekarang kurung Horot na ta, Allah na horot na, may ganik ganito kaya pak pa, Allah gipatuk